Hello guys, narito tayo para pag-usapan ang West Philippine Sea kung saan ay ugat ng kaguluhan ngayon dito sa ating bansa na pinag-aagawan ng China at Pilipinas. Ang gusto ko lang malaman, kanino ba nanggaling talaga ang salitang West Philippine Sea? Kasi nakikita ko sa mapa dati nung araw, nung ako'y nag-aral, wala akong nakikitang West Philippine Sea sa mapa, kundi nakalagay doon China Sea o kaya mga South Pacific, ay yung mga ganyang ano lang. Pero never naman ako nakakita ng ganyang West Philippine Sea. Kung meron mang makita sa mapa na nakalagay West Philippine Sea o tinatawag na WPS, sana paki-comment lang ako dito para maintindihan ko rin kung bakit nga ba nakipag-agawan tayo dito sa bansa natin na ating inaangkin ang West Philippine Sea at inaangkin din ng China na kanila. Kasi ang pinaglalaban nila sa tinatawag nating West Philippine Sea ay pinaglalaban nila dahil nga ang nakalagay sa mapa, South China Sea. Kaya yun lang, sana gusto ko lang din maliwanagan talaga. Kasi kawawa tayong mga Pilipino at maging mga China citizen, mga civilian, tayong lahat kawawa pag natuloy ang digmaan. Kaya sana kaya pa nating madaan sa peace talk o sana mapag-usapan pa ng magkabilang panig sa gobyerno natin at sa gobyerno sa kabila, sa China. Sana magkasundo na lang at ibalik ang dating kapayapaan na sana wag na umabot sa ganitong gera. Yung iba nagsasabi, sige, gera, ipaglaban natin ang sariling atin. So parang may mali naman yata dun eh. Hindi naman kailangan natin umabot pa sa ganyan. Madali sabihin na makipaggera tayo. Pero kung titingnan natin, walang-wala naman tayo eh. Ni wala nga tayong isang nuclear bomb. Ano pang ipapalipad natin doon? Wala. Umaasa lang tayo sa tulong ng iba nating mga kakampi kuno, kakampi na ibang bansa. So ang pagkakaalam ko kasi ginagamit lang din tayo ng mga tumutulong kunwari sa atin. Sana bago pa mangyari ang lahat, bago mahuli ang lahat, magkakasundo tayong lahat na sana kapayapaan lang. So hanggang dito na lamang. Sana maging maayos ang lahat. Pray for peace, make love not war.